Eh, may problema talaga tayo dyan, COMELEC Chairman. Diba? Yun ang problema kasi sa'yo eh. Sunod-sunuran ka kung sino mang amo mo. Halatang-halatang meron kang sinusunod kasi iba-iba yung ano niya eh. Diba? Ako, pinaliwanag ko din ho yan sa aking vlog. Yung iba yung sinabi mo before the election, after the election. Ngayon, iba na naman ito. Iba yung treatment mo sa mga quote-unquote hindi kakampi ni speaker at iba rin yung treatment mo doon sa kanang kamay ni speaker. Ako sa aking uh, vlog, patuloy kong sinasabi na huwag natin tantanan ito kasi yung iba sa atin, eh, tinantanan itong si, tinigilan na to si COMELEC uh, chairman kasi iniisip. Eh, move on na. Actually, nag-move on na nga kami. Iniisip na nga namin twenty twenty-eight. Eh, kita nyo naman ito ha. Bigyan ko lang kayo ng halimbawa. Ang daming disqualification case sa loob ng COMELEC. Ang dami pong uh, party list na dinidisqualify. Ang pinakamatindi pang ang disqualification case ay yung kay Erwin Tulfo. Yung kay Erwin Tulfo, narinig ko yung nagpapadisqualify sa kanya, uh, inaantay, hindi inaaksyonan.
Mm.
Bakit?
Oo nga, no?
Bakit hindi inaaksyonan yung ano? Kasi nga, para manalo muna, ma-proclaim muna, tapos dadaan ngayon ito doon sa, oo, sa election board na kung saan eh, sorry, doon pala sa uh, parang magdidinig dyan, eh sino po ba yun?
Proseso, no?
O eh di ba mga senador din po yun? So, ang ibig lamang sabihin, sana inaksyonan na lang nung una pa lang para sabi nga nung nagrereklamo, naiakyat namin sa Supreme Court. Ang ginawa, tinengga ni COMELEC Chairman yung issue o yung kaso na ipinapadisqualify si Erwin Tulfo. Inantay niya na manalo, inantay niya na ma-proclaim, tapos tsaka niya sasabihin na, o di, idinig natin ngayon. Eh wala na, na-proclaim na. O tapos biglang lumabas ito. Kaya nyo pala eh. Kaya nyo palang i-delay yung proclamation kung may disqualification. Eh bakit di nyo ginawa kay Erwin?
Mm. Ano ba yung kaso ni Erwin na yan?
Ginagalit nyo ako eh.
Yan yata yung ano, yan ba yung sa citizenship niya?
O sa citizenship ni Erwin na kung saan
Uy, ma- ano yun, ha?
Mabigat yun, mabigat yun.
binanggit niya pa nga doon, ano eh, nagsilbi sa sundalo ng uh, Amerika.
Mm, matindi yun.
Oh, I mean, sige, sabihin na natin may disqualification case nga kayong natanggap tungkol dito sa B H at saka dito sa Duterte Youth.
thirty yun.
Di ba? Pero hindi naman ganito kabigat.
Mm.
Oh, kaya nyo pala eh.
Fraud to eh.
Hindi, ibig sabihin, kaya nyo naman palang i-delay. Eh bakit di nyo dinelay si Erwin?
Oh. Eh, may problema talaga tayo dyan, COMELEC Chairman. 'Di ba? Yun ang problema kasi sa'yo eh. Sunod-sunuran ka kung sino mang amo mo. Halatang-halatang meron kang sinusunod kasi iba-iba yung ano niya eh. 'Di ba? Ako pinaliwanag ko din ho yan sa aking vlog. Yung iba yung sinabi mo before the election, after the election. Ngayon, iba na naman ito. Iba yung treatment mo sa mga quote-unquote hindi kakampi ni speaker at iba rin yung treatment mo doon sa kanang kamay ni speaker na si Erwin Tulfo. Bakit ganun?
Mm. Kasakasama niya yan eh.
Eh baka naman talagang bata ka ni, ni speaker.